Banana kayo, ate!
Hi mga friendship! It's me, Apple, at ito na nga po ang day twelve ng ating tinda serye. At kung mapapansin nyo nga mga friendship, dire-diretso ang pag-upload natin ng ating mga tinda serye, ng ating mga mini vlog. Kasi nga mga friendship, sobrang daming napipending na trabaho at dahil nga sinisipag ako ngayon, kaya ayan, dire-diretso na to. Sa mga susunod na araw nga din mga friendship, magiging sobrang busy ng inyong kaibigan. So hindi ko ulit alam pagkatapos nitong mga video na to kung kailan ulit ako makakagawa ng tinda serye. Kaya naman, tiyagain nyo na yung mga video ko. So bago nga ang lahat, syempre ipapakita ko muna sa inyo ang aking O O T D for today's video. O diba? Sino ka dyan? So okay lahat yan mga kaibigan, pero aring very cute half sandals with pearl na suot ko. So nabili ko yan sa Black App and ilalagay ko yung link dyan sa may comment section kung sakaling bet nyo. So for today's agenda nga mga kaibigan, medyo madami ang nangyari sa akin ngayong araw. At ayan nga ho mga friendship, tumakbo na nga ho ng tumakbo ang kaibigan ninyo diyan. Gawa nga ho nang hindi ho kasi ako nagpa-order. As in, naglako ho ako. Para kasi yung gusto kong mamasyal, gayaan. Kaya naisip ko na, why not, ilako ko na lang ang arenang malaman ko din nga ho yung mga pasikot-sikot din sa aming lugar. At ayan, meron na nga ho tayong buena mano dyan mga friendship. Sabi ko nga ho, dapat maganda kang magbuena mano ma'am ha, at madami-dami pa ito. O diba, nireal talk yung customer? Huy, charot! Pero nakakatuwa nga laang din ho mga friendship at mukhang effective naman yung pasigaw-sigaw ko diyan. At sila na nga yung tumatawag sa akin para bumili. Yun nga lang mga friendship, syempre self-service nang nangyayari. Sila na yung pinapakuha ko para mamili ng mga gusto nila. Tapos ito nga si Baby Pogi, hinabol pa talaga ako niyan mga friendship kasi gusto daw niyang magmerienda ng banana cue. Ay di ayan, pinapili ko na nga din siya din eh. Tapos din nga ho sa katapat na tindahan mga friendship, tinawag din ako ni ate at siya nga daw ay bibili. So tinanong niya nga yung mga anak niya dyan mga friendship kung gusto. Nung una sabi ay ayaw. Aba, nung hinitian ko, biglang sabi, ma, isa nga. Effective naman pala yung pagtingin ko ng masama. Este, pagngiti ko sa kanya. Huy, charot! So ayan, very motivated ako dyan habang nagtitinda mga friend. Kasi alam nyo, sa araw-araw na nagtitinda ako, hindi lang kita yung napapala ko eh, kundi yung kwento ng bawat tao. Minsan nga may mga bibili mga friend, mukhang masungit, yun pala gutom lang. Yung iba naman, bigla ko na lang malalaman yung kwento ng buhay. Diba? Kasi ikikwento na nila sa akin. Pero alam nyo yung mas nakakatuwa, yung mga bumabalik na lang, paulit-ulit na bumibili, kasi ikaw yan, yung tipong ganon, yung tipong mangungumusta, gayaan. At nakakatuwa kasi hindi lang pala to basta tinda, para na rin tayong nagiging parte ng kwento nila. Kaya naman mga friendship, to the girl who sell, create, and chase their dreams while wearing lip balm and heels, keep going. Because you are not just selling, you are inspiring. Yee, nakakakilig! Ay teka, ubos na pala yung paninda natin, friend. Okay, so hanggang dito na lang muna ho ang ating for today's video at maraming maraming salamat ho sa pagsama ninyo. So abangan nyo ho ulit ang ating next tinda serye mga friendship. At sa mga kagaya ko nga po na may tinda sa isang kamay at pangarap sa kabila, huwag nyo pong kalimutang i-aura yan kahit amoy mantika ka na dahil hindi hadlang ang trabaho para maging maganda. So palagi nyong isipin na mas maganda ka nga kasi may diskarte ka. At kung agree nga kayo mga friendship, huwag kalimutang i-comment ang salitang Aura Queen at huwag nyo na rin kalimutang i-like, i-follow at i-share ang video. So yun lang mga friendship, chika tayo next vlog. Bye!